Sa halip na mga guro, mga pulis ang magsisilbing electoral board members sa ilang presinto sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para sa Bilang Pilipino 2025. Ilang guro kasi ang nag-withdraw o na-disqualify. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Nagkumpulan sa labas ng munisipyo ng bayan ng Butig, Lanao del Norte ang ilang mga gurong dadalo sana sa final testing and sealing ng automated counting machines para sa Bilang Pilipino 2025. Pero hindi sila nakapasok dahil hinarang sila ng mga taga-suporta ng iba't ibang mga kandidato na kumukwestiyon sa kanilang relasyon sa iba pang tumatakbo.
There were objections made, just like yung may disqualified daw. And may mga relatives din, although beyond the prohibited degree, kasi ang prohibited degree is fourth civil degree or first cousin.
Dahil dyan, halos 100 guro sa Butig ang nag-withdraw o dinisqualify, kaya nasa 18 na lang ang natira. Ang kapalit nila bilang electoral board members, higit 60 pulis. Halos 70 pulis naman ang ipapadala sa mga bayan ng Lumbaca, Unayan at Sultan Dumalondong sa Lanao del Sur. Dati naman na raw ng mga pulis ang tumatayong electoral board members doon. Ayon sa PNP, nakaantabay na ang halos 4,000 pulis na sinanay para mangasiwa sa local at national elections sa ilang presinto sa BARMM.
Pinadala na po natin yung mga kompleto po ng SEB. Special Election Board, mga pulis po natin, nakalipad na po sila.
Alinsunod daw ito sa hiling ng COMELEC na dagdag puwersa bago ang botohan sa Lunes. Sa ngayon, 100% ng handa ang BARMM na may higit 2.5 milyon na mga botante sa araw ng Lunes. Binabantayan din ng PNP ang matagal ng alitan ng ilang pamilya sa rehiyon na posibleng makaapekto sa eleksyon.
I have received a report, but it's more of yung talagang more away. Hindi po politika, it's away. Yung iba kasi, they take advantage na ito na nag-aano sila para mailagay, mai-contribute po dun sa election related. But if you look deeper, grudges po before.
Nakahanda na rin ang Armed Forces na mag-deploy ng mga tauhan bilang Special Electoral Board o SEB sakaling kailanganin. Mula Cotabato City, nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.